Welcome to my vlog. Ayan, at andito na tayo sa Botolan, Zambales, na kung saan dito tayo nag-check-in sa may Hayati Private Resort, Botolan, Zambales. Iyan, no? At dumating tayo ng alas 5 dito. So kung galing po kayo ng Maynila o so Maynila, it takes 4 hours papunta po dito sa Hayati Private Resort dito sa Botolan, Zambales. Depende po kung traffic po. At ang kagandahan dito ay meron na amenities na pwede nating pagbasketballan. At kung kayo naman ay napagod na, pwede rin kayong mag-pool, bilyar. Marami po tayong pwedeng pagkalibangan dito, ano? At kung kayo ay nabubulol ako, at kung kayo ay pinagpawisan na at gusto nyo magtanggal ng alat-alat, dito lang kayo sa swimming pool pumwesto. Kompleto po dito. At ang kagandahan po dito, kayong pwedeng pagtulugan, mga kubo, aircon yan. Marami pong kubo po dito. Ayan, oh. O, ayan, oh, mga kubo. Aircon pa yan, ha. So, kung gusto nyo ng parang kalapate style, pwede kayo dyan, ha? Good for two person ito. Meron rin silang open area, ano? Na kung saan na pwede kayo maghabol-habulan, karpentero, at pwede kayo mag-golf. Gawa lang kayo ng konting butas, mag-golf kayo. Dito sa open area na ito, ay konting kembot na lang, andun na kayo sa dagat. Iyan ang dagat. So, ayan, tignan natin kung pino ba. Pino itong buhangin niya. Parang doon rin sa ano, sa pinuntahan po natin sa Cabangan, Zambales. Para makita niyo po yung kabuuan ng resort na to. Ito po ang itsura niya. Ano? Ayan ang itsura. Napakaganda.
Napakaganda, mga kagulong. So PM lang po, PM lang po ako kung need nyo ng van for travel and tour. PM lang po at ipapasyal ko po kayo. At sa aking ginawa na pagpapakita sa inyo, sana po ay makapagbigay po ako ng idea po sa inyo sa mga papasyalan. Tanaw nyo pa yung ano, tanaw nyo pa yung sunset. Ayun. Salamat po ulit at day 1 pa lang ho natin ito. Pa-sunset na. So, bukas tingnan natin kung baka nagbago itong view. Ayun. Bye-bye po.